Happy birthday to me! Hello guys, uh, today is a uh, Holy Friday, so uh, ang ginawa natin yun guys. Uh, yung linis ng mga collection to guys so this uh, episode guys uh, yung binili ko ng uh, McFarlane na brand so ito hindi ko ito McFarlane so welcome guys sa kuwang channel Butching Vlog so first time na uh, tanaw sa kuwang video please subscribe that button guys it's a free man siya guys then balikan ka na ko and if you like Superman or mga toys collection please uh, thumbs up guys and comment down below kung nakakainga niyo or kanang asala ah, or any question guys sa Superman <laughs> so why is, why Superman na collection guys so akong first child si Clark Kent akong di pangalan So, today, magkanta guys, uh, cleaning, cleaning, so unay akong mga McFarlane guys, so, mga dust, dust, na dust, das dust, and pwede nyo mo siya, so, nakagapo sa McFarlane 7 inch guys, then bugat dito guys, then pwede nyo mo siya mga, Uh, twist ng gusali siya ganyan. then and trapo trapo, madalang. Siya clip, siyang Strand. So, kita namin mo ba na kung ano. then, na kong video guys? Ba guys? So mo mo guys? Uh, wala pa kabalo 1,000 plus ang uban na ni guys is, uh, nasa 2,000 to 3,000 to 4,000 so depende siya sa lahang Baan? bizarro naay kami akong order sa Pilipinas lagi guys medyo dusty ang atong kuan area next this is Russian uh, version na Superman Superman na na uh, dili si Bizarro kwan siya guys si Superman na uh, infected and this is Superman itong old version kasi po rib version So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 So far 7 ka Makuparlin So Na ako'y Today is 15 April 15 Tomorrow is It's my birthday and the problem is Black Saturday So, wala tay uh, Celebration So, the order na kuguan guys Superman So, for Superman Weee Yan yeah. So, it's only 200 pesos Pero, makuha naman siya sa Shopee, nasa 4 to 5 na 6, 700 guys ingani eh So, ako lang siyang ipalit lot lang siya. Simple for So, na siya ang butanganan guys. So, special ko dito guys. Magparlan. And then, ay nag-order ko guys. So, so, oh, nakapalpo na siya guys. Cute kayo guys. Kitchen. Kitchen. Superman. Yeah. Yeah. Superman. Yeah. Order na ko sa si Shopee. Wala pa rin butanganan guys. Dari sa kong mga kitchen. Mga Shopee. Yan. Yeah. bubble. A bubble ba guys. So, pop na to. one two ready sa mga kanja guys mga kids uh, use a uh, fun mga adult for supervision guys one two ready happy birthday to me uh. Then na siya eh. Katuning guys. Superman nga uh, yang kontra si Doomsday. So Nasha is standy upon. Next, open. Tomorrow it's my eighteenth birthday. open natin open open dati guys dili hindi ako nag open sa mga kwan ko guys sa mga laruan kasi gusto ko yung naka box talaga pero kita ko si sir bitoy uh, um, laruan mo hindi, hindi lahat mga kwan ko guys Henry Cavill dito siya guys. ang iyang texture sa iyang kanlas. Then last. So nai coming na ko akong Georgia ron sa kong uh, special birthday kay di man magkahanda is dang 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 dang, dang, dang. dang, dang, dang. Yay! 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 See? Lobo. Lobo. So, coming pa uh, ang Doomsday. Si Doomsday guys, mo na uh, karakter na laka ni Superman guys. Then si Lobo is kaning usasayahang uh, kalaban. Medyo match match rasa guys. powerful pokoknya nasi lobo guys. Let's so, open. In the pocket. What's a knife? Watch a meme. Wow, ganda. Wow, ganda. Ganda guys. Oh, timbun mau dulu. So, questions Magkano daw to guys <laughs> Buti nag-sale 1,950 Oh, nag-sale Sale pa lang yan guys ha? Pero sa mga collectors nito guys Chicken lang yan sa mga iba Yung iba nga ay abot ng 100 plus na Sa akin 8 Ito sa mga ito yung kasi may motor siya guys. May motor siya eh. ganda guys ito so, tingnan nyo ano, ang likod teng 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 Let's bet. Ganda. Bite me, fun boy. Si Lobo guys. Lobo in the house. So my card din siya. Salak sa loob. At saka my stand. So guys, tour muna tayo guys ha Sa daming Superman. So, I hope you like it this video, guys. Please, ah uh, comment lang, guys, or kaning i-thumbs up, guys. Like, if you ka nang nag-collect ka or ganahan ka Superman. Simsa ako, and then I will come back, come back to you. Okay? Bye! -bye. Happy birthday to me tomorrow. Happy birthday to me. Bye, Bye Thank you. Thank you so much. Please give you guys ang subscribe. Please subscribe for. For my birthday gift. <laughs> so, ako na yaris, guys. Kaniyang uban ako ng gipang paliitan, guys. See you. Bye. Thank you.